Nagpadala ng malakihang humanitarian convoy ang pamahalaang panlalawigan ng Cotabato patungong Cebu bilang tulong sa mga pamilyang nasalanta ng malakas na lindol. Abot sa 77 volunteers mula sa Kapitolyo, AFP, PNP at University of Southern Mindanao ang sakay ng 11 dump trucks, apat na military trucks, dalawang Travis trucks at iba pang sasakyang puno ng relief goods gaya ng bigas, canned goods, banig, trapal, hygiene kits at gamot. Pinangunahan ni Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza ang operasyon katuwang ang mga lokal na pamahalaan ng Cotabato. Bago ang biyahe, isang blessing ceremony ang ginanap sa Kapitolyo noong October 9 para ipanalangin ang kaligtasan ng grupo at mabilis na pagbangon ng mga taga Cebu. Kabuuang 2,000 sako ng bigas, 1,000 canned goods, 1,000 kulambo, 500 banig, 100 roll ng trapal, 1,000 hygiene kits at mga gamot ang ipinadala ng probinsya. Nag-ambag din ng 1,426 na sako ng bigas at iba pang tulong ang mga bayan ng Kabacan, M'lang, Magpet, Carmen, Antipas, Tulunan at iba pa. Bukod dito, nagbigay ng 1 million pesos ang Matalam at 1.5 million pesos ang Makilala bilang cash assistance, habang ilang pribadong grupo at negosyo ang nagpaabot ng canned goods, noodles, itlog at inuming tubig. Inaasahang darating ang convoy ngayong araw, October 11, 2025, para sa agarang pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhang lugar. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.